Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake Pomperada from Bacolod City, Negros Occidental, Philippines. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang mga controversial na nangyari sa mga missing sabongero. Bakit inconsistent ang mga pahayag ni alias Totoy? Whistleblower, ang kanyang totoong pangalan ay Julie Aguilar Dondon Patid, Patidongan. Sa na, nakita ko talaga guys, may mga statement po siya nagkakontra-kontra. Example, nakita niya daw na pinatay ang mga missing sabongero. Sa isang pahayag, sinabi niya hindi daw nakita personal pero may video na ipinakita sa kanya ang mga pulis na pumatay sa mga missing sabongero. Ano ba talaga? Makakaepekto ba ito sa mga kaso? Ano ba mga dahilan? Bakit pabago-bago ang kanyang statement? Magandang nating pag-usapan, no? Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang mga video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Nang lumabas po ang whistleblower na si alias Totoy or ang kanyang tunay na pangalan ay Julie Aguilar Dondon Patidongan, ay marami po ang nabigla. Ang mga pamilya ng mga missing sabongero ay nagpapasalamat na may isang witness. Idinawit ni alias Totoy ang kanyang former na boss, si Charlie Atong Ang, ang mga pulis, at ang dating aktres at socialite at negosyante din na si Gretchen Barretto na mga mastermind sa kaso ng pagkawala ng mga missing sabongero. Kaso lang guys, ibig, hindi ibig sabihin na lumabas siya as witness, totoo lahat ang kanyang sinasabi. May nakita po akong maraming sitwasyon ng kanyang mga pahayag na hindi nagtutugma or medyo inconsistent. Hindi po yan maganda sa, sa korte. Hindi po ako abogado pero sa nalalaman ko, basta hindi ka consistent sa iyong pahayag at wala kang ebidensya na matibay, most likely hindi ka po pwede maging state witness. Okay? So ano ba ang mga posibleng dahilan bakit inconsistent ang kanyang mga pahayag? Sa ating panaliksik, una-una guys, pagprotekta sa sarili. Maaring sinasadya niyang baguhin o hindi isiwalat ang buong katotohanan upang maproteksyonan ang kanyang sarili laban sa mga taong sangkot sa krimen. Posibleng may banta sa kanyang buhay kung magsasabi siya ng buong detalye. Very true naman, may pagbabanta. According sa kanya daw, may patong ang kanyang ulo na fifty million pesos. According sa whistleblower na si alias Totoy. Ikalawa, Dahilan, takot o trauma. Kung sakaling naging bahagi siya ng operasyon or may nalalaman siya, maari ang kanyang takot, trauma or guilt ay nakakaapekto sa pagiging malinaw or direkta ng kanyang salaysay. Ang mga taong nakaranas ng matinding pressure ay minsan hindi agad makapagbigay ng konsisteng pahayag. Ikatatlong dahilan, manipulasyon or may nagdidikta. Posibleng siya ay minamanipula ng ibang tao o kaya ay ginagamit lamang bilang panggulo or diversion sa, sa kaso. May posibilidad din na may ibang grupo ang nagbibigay sa kanya ng impormasyon na hindi totoo or hinubog para pansariling interes. Pang-apat na dahilan guys, hindi siya ang totoong whistleblower. May posibilidad na hindi talaga siya ang pangunahing source ng impormasyon. Ito po si alyas Totoy. Maaring nagpapanggap lamang siyang whistleblower para sa ibang layunin tulad ng paghahanap ng pansin, pag-iwas sa investigasyon or paninira sa ibang tao. Ikalimang dahilan, pakana para lituhin ang publiko. Ang inconsistency sa kanyang mga pahayag ay maaring sadyang disinformasyon o bahagi ng mas malaking cover-up upang malito ang publiko at makalimutan ang tunay na isyu, ang pagkawala ng mga sabongero. Ika-anim na, na dahilan guys, kakulangan ng ebidensya. Maaring wala talaga siyang sapat na ebidensya hawak kaya pabago-bago ang kanyang kwento tuwing na-interview siya or kinukunan ng pahayag. Kapag pinipilit mag-imbento, madalas ay hindi nagkakatugma ang detalye. Kung tunay siyang whistleblower, si alyas Totoy or Mister Julie Aguilar Dondon Patigona, ah, Patigo, Patu, Patigonan sa totoong buhay, dapat ay may sapat na dokumento, testigo o ebidensya na mag, magpapatibay sa kanyang mga pahayag. Dahil dito, mahalaga ang masusing investigasyon upang mapatunayan kung siya ba ang nagsasabi ng totoo or bahagi lamang ng masalimuot na kwento. Yun po guys ang masasabi ko regarding kay alyas Totoy, no, or, or alias or Julie Aguilar Dondon Patigona, no, uh, whistleblower, no, sa missing sabongero. Kayo na lang guys mag ano mag-analyze ag mag maghusga sa kanya kung talagang totoo siyang whistleblower or panggulo lang. Yun na po guys, maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Uh, ingat po tayo lagi. Ito naman pong kaibigan si Jake Pomperada from Bacolod City, Philippines. Paalam guys, I love you all.